My God! Masyadong exage naman itong mga media. Diyos ko.
Sir, kamay. Kaway, ma'am, kaway.
Iba din, no? <laughs> May pabanda pa. Grabe. Ang drag queen, no? Grabe. <laughs> So, ano na? Balik droga na? O, ano na Pilipinas, no? Balik na naman, no? Sa pagluluto ng shabu sa kulungan. 'Di ba? Yung mga adik na nagbago, 'di ba? Yung iba, nagsibalikan na. <laughs> Nagdodroga na ulit. 'Di ba? Eh, kasi naman, gusto nyo yan eh. No? Pati imagine niyo, pati ang pasimuno ng droga, pinakawalan. Grabe din. Iba din talaga. Ay nako, Pilipinas, no? Sa totoo lang mga Lods, hindi ko po nagugustuhan, 'di ba, ang ibang mga nangyayari sa bansa natin. Kanina lang, no, may nakita akong news, grabe, sobrang sobrang kagimbal-gimbal ang ginawa, no? May pinatay, may binaril, dalawa, no? Sa bus, sa loob ng bus. 'Di ba? Talagang kitang, hindi ko na ipapakita ha, kasi baka ma-violate, no? Baka ma-violate yung video natin. Pero grabe, sobrang karumal-dumal, imagine niyo. 'Di ba? Nakita ko kanina sa news, no? May dalang baril, talagang pinutok, no? Talagang binaril sa mga ulo, dalawa yun, no? Sa loob ng bus. Grabe, imagine niyo mga tao ngayon, sobrang, alam mo, sa totoo lang, no? Oo, walang perfect administration, walang perfect president, walang perfect leadership, kumbaga.
Pero yung mga kriminal ngayon, yung mga addict, at saka yung mga gumagawa ng yung mga halang ang bituka, wala na silang takot ngayon pumatay. Grabe. Wala na silang takot ngayon, di ba? Maghasik ng kasamaan. Anyway, ganun talaga yun eh. Di ba? So, kanya-kanyang ingat na lang, <laughs> mga lods. Di ba? Kanya-kanyang ingat na lang tayo. Grabe, nakakatakot. Nakakatakot sa labas. Imaginein mo, di ba? Mga armadong grupo, di ba? Grabe. Sus ko, kung pwede palang maipakita ko sa inyo ang video, talagang napaka-brutal talaga. No? And saan ba nagsisimula ang kasamaan, di ba? Saan ba nagsisimula yung mga patayan? Kasi wala na silang takot. Wala na silang takot sa batas. Wala na silang takot sa gobyerno. Wala na silang takot sa mga pulis. Sana, no, para sa akin ha, mas okay na yung kinakatakutan natin yung mga pulis. Mas okay na yung, di ba? Mas okay na yung meron silang talagang, no, kamay na bakal talaga. Para kahit papaano, matatakot naman ang mga kriminal. Iba na kasi nangyayari ngayon, yung mga tao pa, tayo pa yung natatakot. <laughs> Dapat yung mga kriminal yung natatakot, pero iba na ang nangyayari ngayon, ang mga tao na ang natatakot. 'Di ba? So bakit ko kino-connect sa mga patayan na nangyayari ngayon? Kasi ganun yun eh. Saan ba nagsimula? Yung ibang mga gumagawa ng krimen, di ba? Lulong sa droga. Di ba? Saan ba nagsisimula? And one of the main reason of that, di ba, is mga yan, paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Na kung sana takot ang mga taong gumamit ng drugs, di ba? Yung may takot sila na, of course, pag gagamit sila, patay sila. Yung ganong mentalidad, wala na. Wala na eh. Basta mga lods, ingat-ingat lang. <laughs> Ingat-ingat na lang po tayo.